Good day everyone, it's me Lakay Alfie. So ngayong araw na ito, it's our day off today. So meron lang tayong gagawin mga mom and sir, yung makatulong lang tayo, no, in a small way lang, no, yung maliit lang na bagay, no. Alam nyo naman kasi guys, dito sa bansang Saudi Arabia is sobrang init na. So pag mainit, ano ba yung mga kailangan ng mga tao? Tubig, ayan, malamig na tubig o kaya soft drinks, ayan. So habang nag-i-stroll kasi ako kanina, mga mama and sir, nakabike lang ako. At uh, may mga nakita akong naglilinis sa daan, no? Ang init-init, naglilinis sila sa daanan at napakasipag na. So, yun yung prospect natin ngayon na bibigyan ng uh, maiinom. Ayan. So, ayan, samahan niyo muna ako ngayon mga mama and sir. At uh, mamimigay lang ng tayo ng tubig.
Bale, ito ngayon pala yung ating gamit na bisikleta at pang endless love din yan. Dito na natin nilagay yung tubig at saka yung soft drinks. So, gaya ng sinabi ko nung una, sobrang init na talaga dito sa may bansang Saudi Arabia. Tara guys, puntahan na natin si Kuya, yung unang-unang bibigyan natin, no? Nakikita ko kanina dito na naglilinis. And take note mga tropa. Alam nyo kasi guys, hindi naman mahalaga yan kung malaki o maliit ang iyong tulong sa ibang tao. Ang pinakamahalaga sa lahat is kung ano ba talaga yung pasya ng iyong puso. Kung ano ba yung gusto mong ibigay sa ibang tao at ano ba yung kaya mong ibigay sa ibang tao. So ito si Kuya yung pinakauna nating bibigyan ngayong araw na ito. Ayan, tuwang-tuwa siya nung binigyan natin siya ng isang tubig at isang Pepsi. At dahil may natira pang tatlo, maghahanap pa tayo guys.
Ma'am and sir, makahanap pa tayo. Meron pa tayong extra eh. Diba? Pamigay natin lahat to. Basta, ano, makahanap pa tayo.
At habang binabaybay ko nga itong daanan at ramdam na ramdam ko talaga yung init. Yung init na humahampas sa aking mukha. Napakalaking tulong din naman kasi talaga yung sinuot kong sombrero dahil napakalaki.
Okay.
Sakop na sakop yung mukha natin kaya hindi tayo masyadong nainitan at naarawan. At gaya nakikita nyo mga tropa, narating na rin natin yung highway sa kahahanap ng mga naglilinis. And finally, meron naman tayong nakita at ito, pangalawa na to si Kuya.
Yeah. Sure. Wahid mo ya, wahid Pepsi. Hey, yeah. Thank you. Thank you, thank you. So, maghahanap pa tayo ng dalawa, mga ma'am and sir. Uh, tingin-tingin tayo dito. Andito lang pala sila sa may looban. Wala sila sa may highway.
So ayun na nga, dalawa na yung nabigyan natin mga tropa. Ito, tuloy ulit natin yung biyahe natin at tingnan nyo naman, oh. Yan, oh. Tirik na tirik yung araw mga ma'am and sir. Sobrang init pero kakayanin. Alam nyo kasi mga tropa, hindi ko nararamdaman yung init dito eh.
Bye.
Nararamdaman ko, alam nyo, tuwa, no? Parang ang saya-saya sa pakiramdam yung nakakatulong ka sa ibang tao. At dito meron na naman tayo nakita, no? Pangatlo na tong si Kuya na bibigyan natin.
Pepsi bye.
Shall wahid ba? Wahid Pepsi, wahid moya. Okay. Thank you. Dahil may isa pang natira, baka sakaling may madaanan pa tayo dito at ibibigay na natin to. So, tara. You! Ito, panghuli natin. Yun eh. Bye. Pepsi moya. Thank you. So, ayun na yung panghuli natin na Pepsi. Ayan. Thanks God at nakapag-migay uh, tayo ngayong araw na ito, no? At uh, ayan na nga guys. Sa susunod siguro na sahod natin, ano, uh, isang tubig, isang Pepsi, saka isang bread. What do you think guys? Maganda yun, di ba? Oo, maganda yun. So, antay muna natin yung sahod natin. <laughs> Medyo malalayo pa pero darating din yan. Diba? So, ayun na nga, uh, mga ma'am and sir. And maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana natapos nyo yung ating video na ito. So, ayan, lagi kong sinasabi na always pray. Ayan. Put God first. That's all for today. See you on my next vlog. It's me again, Lakay Alfie. Bye-bye. Peace out. Yoo-hoo!